O, 29 eh. O, magkano naman ang iyo?
Isa-isa nga aking pamilya.
O, pingin na lang ako 500 ko lugi.
Iyon.
Ito na lang.
<laughs>
O, sige, bigyan 200 ng bata.
200 lang.
Yung baka may hawak.
May hawak ko na tatay, pambiling bigas.
Sige, sige, sige.
Ayos na. Dalawang kalabaw na nabili sila kuya dito. Magkano na po kung nakuha itong kalabaw niyo?
35.
35,000. Mabababa ang presyo nito ah. Ganda naman nakatawan. Yan o, tama-tama ang presyo niya po ano, sa 35,000. Ganda. Panggagamit po sa bukid. Palalaki.
Palalaki, no?
Palalaki, oo. Yan. 35,000 to nabili ito. Tapos meron din si kuya. Ito yung medyo maliit-liit ng konti. Kaya magkano niya po nakuha ito?
Ano rin gamal?
Magkano niya na po nakuha itong kalabaw niyo? 30. 30. Yan pala. Mga pangalaga nabili ko yung 30. Ayan, dalawang nabili nila.
At sa mga taga-Pasig.
Pasig. Ito may nabili, nabenta na sa inyo?
Awa.
Magkano nabili ito?
35.
35,000. Ang ganda naman nakatawan, no? 35,000 daw ito nabili. Ayan.
35 lang kuya, 35.
Pangalaga. Si Kuya. Shout out. <laughs> 35,000 daw ito nabili. Maganda naman na, mas malaki ito doon sa dalawa. Ayan, mga pangalaga.
Yan, 35 lang kuya, 35.
Saan kuya ang dala nito?
Majayjay.
Mahay kasama pala ito. Sa Majayjay pala. Yan, mga taga Majayjay ang nagdayo dito. Sa Laguna. Yan ang mga Talongs TV, nandito tayo sa area ng mga binibenta, mga bupalo at kalabaw. Marami na po mga binibenta ulit dito. Yun, kapala na mga bupalo at kalabaw. Ngayon pala ay June 20, 2025, tayo pa mag-update ng mga presyo ng mga bakang binibenta, ay kalabaw na mga binibenta dito. Yan po mga kalabaw ngayon dito. Dami ng mga kalabaw ngayon dumating ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Dumadagsa na ngayon, hindi katulad ng mga nakaraan, medyo madalang, ngayon na marami na. Dumagsa na mga kalabaw. Yan o.
Laki, laki ko.
Laki nga naman kalabaw na ito, bupalo na ito, mistiso. Mistiso ano?
Parang pwede aramin na yan.
Yan o.
Ng kabataan. Hindi matanda na. Tanda na eh. Talongs!
Hi boss.
I-vlog mo nga yan.
Magkano ang presyo mo?
Binibigay na 62.
62,000 daw ang presyo dito.
May kita naman po.
Yan 57, ay may tawad naman na pala.
57 na tawad.
57 ang tawad.
Nalulugay.
5,000 ang diferensya pa. Oo.
Talongs pati mga kalabaw, sobrang kapal.
Sakali may hawak, may diferensya rin.
Dami nga, dami nga.
Sabihin mo.
Ayan o.
Nakakatabi ka.
<laughs> Shout out kila boss.
May diferensya din yan.
Ayan o. Mga binibenta pa.
Nagkasama-sama.
Ang talig ko mag-ina.
May mga bupalo si boss dito, mga Ate, mistiso, ano?
Stisa.
Babae? Ah, ito pala yung...
Ato sa 55.
Magkano?
Ato sa 55.
Patong sa 55 daw. Tapos ito yung mga, ay, mga puro babae pala. Ito naman yung mababa ang presyo. Puro.
51.
51. Yan, 51,000 naman daw ito.
Ay, may anim na po, lalaki.
Ah, ito naman mahigit na naman po, barako naman. Yan. Mga binibenta pa ni Bossing. Ito ay puro.
O, puraw.
Ayun ang mistiso. Mistisa. Ito naman ay puro din. Ayan. Yan yung mga binibenta pa. Itong dalawa ay puro. Mga, grabe ang huli, ano. Taba eh. Hindi kaya tabang gatas pa to? Hindi na. Hindi na. Ayan.
May hawak, nasuso pa.
Ayun.
May hawak, nasusaw. Kalabaw baga.
<laughs> Ayan.
Katay mo na yan.
41 ang tawa dito. 41 ang tawa dito sa Kalabaw. Mag 45 ang presyo nyo sana.
Ha?
45 ang pinihingi dito. 45 ang presyo daw. 41 ni kukunin daw pakatay. Yun may binibenta si kaya gado dito nga bupalo. Ito ba mestizo puro? Puro. Bupalo. Yan o. Dating katawan. Magkano ang presyo mo nito? 65 babawasan. Ayan o. 65,000 daw ito babawasan. Purong bupalo. Binibenta pa ni Bossing. May nabili sila sir dito ng dalawang bupalo. Mga purong bupalo. Ayan, pareho barako po. Magkano rin po? Ay, ito pa eh. Ito pala, tsaka ito. O, itong tatlo. Ito tatlo po nabili nyo. Ay, hindi pala ito kasama. Itong dalawang malaki. Yan o. Magkano po nakuha, kuya?
53, tsaka
53 po itong bupalo. Tapos ito pong kalabaw.
44.
44. Itong kalabaw. Yan ang mga nabili na ni Bossing. Yan o. Itong dalawang nabili na kuya. Saan kuya ang dala nito?
Sa Santo Tomas.
Santo Tomas. Yan o. Mga gagamitin po sa bukid ano, mga pangararo.
Direksyon ng pila.
Pila daw. Yan o. Mga nabili na.
Mas
Para busong, para na rin kariton, parang may 3-0 ano yun.
Mistiso. Eh, lapad ng batok eh.
3-0 hindi na inaalis siya.
Nabili na kay Boss John Paul.
So yun na yun. Maaari.
Nabili na.
Magkano?
73.
73. 73,000 daw nabili. Saan po ang dala?
San Miguel ng Santo Tomas.
San Miguel ng Santo Tomas. Gagamitin niyo po pang ano? Kariton.
Pangararaw, pangararaw.
Ang araro din po sa kariton.
Pangkarton.
73 daw ito nabili. Pero parang hindi pa naman siya ganun kagulangan po, no?
Abay, bata pa.
Bata pa. Kita nga, ano.
Ay, gawa ng bagong bukas lang.
Ah, bagong bukas lang. Mistiso po, no? Mistiso.
Oo, mistiso.
Mistiso na siya. Yan, no? Gagamitin pala ni Kuya to sa ano. Kaya malaki-laki ang kinuha nyo. Para hindi hirap humila, ano. Nabili daw po ito. Mistiso. Bata pa nga. Mabait pati. Dapat ng batok eh. Nabili na ng 73,000.
Kuya.
Ay, maganda yan, paray. Apa, apoy at uwangan, aw.
33.5.
Ang pangalan din na?
Oh, siya.
Namumuyo si kuya.
Yatawangan. Ikaw kami susubukan ko. Aw, puting-puti, aw. Magkano nga natin? Para madali na.
Wala.
Bawas sa 30.
Oo naman.
Ikaw na may.
Saan ka dala?
Katandala, akala mo nakilala ko sa daga daw.
Oh, eh sige di kapatid ka.
Ayan.
Magaling ang hulay. Oh, para madali na. Magkano ang sabi ko sa iya?
30.
<laughs> Hindi.
<laughs>
Hindi, para madali na sabi mo talaga kasi.
<laughs>
Kasi maganda naman daw.
Ano number ko siya, Lina? Bawas kami 30.
Magkano tunay mo? Ang tunay mo na daw. Babawasan pa lang ko. Ang tunay na. Maganda para kalabaw.
Nasa dayan na yata. Nasa dayan.
Meron ka, wala.
Wala naman, wala naman.
Hindi na may ni kuya yung mga puyo.
Ay, pambili ko pa sa bagay bagay.
Ay, malapay. Ay, wag para.
Hindi, pa 26.
Sa akin mo na.
26 lang daw ang pera pala ni Bossing.
Ay, utang.
O, para madali na kita. Para madali na, may utang, may ba, may kay pare dito. O, kaya mo ito nung para madali na saradong 30.
30 daw.
Bawasan mo.
O, magkano ang piyo mo?
Wala.
Alay,
26 daw.
Papakaloob sa akin sa 26 yan.
ay, 27 ang tawad nga na, re.
26 ang tao ang tira ni kuya.
Wag, 27 ang tawad niya.
Kunin mo na ng 28 baka ibibigay. Hindi naman naimik yung pera sa bag eh.
Maganda kalabaw.
26 ang talaga. Kunin
26 lang daw talaga ang dala ni Bossing.
Ay,
ko yan.
Para ka.
Saglit lang ka, saglit lang. May kapulay.
O sige, alis na naman tayo, 29 5. O, 29 eh. O, magkano naman ang iyaw?
26 ang aking pamilya.
O, pingin na lang ako 500 ko ilongge.
Iyon.
Ito na lang.
Eh, wala na.
<laughs>
O, sige, bigyan 200 ng bata.
200 lang.
Yung mga may hawak.
Ito na lang sa 26.
Sige, sige, sige.
Ayos na, 26 daw. <laughs> Kasundo na. Sinabi lang ni kuya ang dala niya. 26 kao, sundo na.
Bigyan niyo $1. Ibibili natin kape. Kaya nga kanya eh, ano nga po, dito wala yung aking 26 ang pera.
Ay, tulong na yung tulong.
26 daw. Ayos na, nakasundo na.
Okay pa.
Maganda pala pag eksakto ang dalang pera. <laughs> Hindi na natatagtag. At hindi na dalawang dalang pera. Ay, saan dala kuya?
Talagang pera kong dala eh. Yan, eh, ang ninong ko tayo, meron ang babae.
Saan ang dala niyo kuya? Sa ibaan.
Oo, katandala eh ba?
Katanggalan ng ibaan.
Tingin nandiyan si Kusyal.
Yan po.
Katandalin. Katandal natin yan.
Ayan.
Nakakuha din sa yung bupalo.
Nabili na dito ni kuya.
Nabili.
26 kasundo na.
Pili rin dito.
Nakabili na si kuya ng ano, guya.
Sama ko sa ina.
Ayan o. Nakahabol eh. Parang bagong walay pa lang ito ayaw. Magkano niyo po? Magkano nakuha?
Sasama sa buntis.
Magkano po nakuha?
28-1.
28.1. Yan sila nakakabili. Pagpapalakihin daw ito.
Mag-aalaga yung baka.
Ah, <laughs> hindi, nabili na. Nabili na bossing. Sila kuya. Tatawaran sa kalabaw. Pangkatay.
Ayan. Si Kuya.
Binibigay ko na lang 45 sa Bicol.
45,000. Ito daw ay pinibigay na ng 45,000. Ayan.
44 ang tawad, 44.
44 daw ang tawad dito sa kalabaw na ito. Marami na po ulit ang dumating ngayon. Oh. Madami na. Madami na. Madami na dumating na kalabaw. Marami pa rin daw sa Maynila. Ayan. 1,000 ang diferensya nila dito sa kalabaw na to. Binibenta pa. Miss Kuyang guya na hawak. Ayan. Mga guya. <laughs> Eh, mga kalabaw nila dito pambenta.
Nakakuha ako dito sa kan.
Marami na ulit ng mga pambentang guya. Magkano kaya ang presyo ng mga ganito kalabaw mo?
Alay.
Ay, hindi pa pala iba ito. Malalaki yung
Partida ng 29.5.
partida ang 29.5. Ayan o. Ayan o. 29.5 daw partidahan na to. Mga malaki mga guya pang mga kalabaw, mga binebenta pa.
Ano naman pare binibigay ng tamang presyo sa isuki? Kung makukuha pa ka ng 4 bilang, pakita mo sa City bay. Tatlong dalawang kilo, 300 dito na kasi 36 na. Ang matatawad pa ka kita sa nga kalabaw.
Iklik-lay no?
Ayan, binibili pang katay.
Baka madali ang
Hindi bakit mga kalabaw hindi sana. Siguro may uli diyan, ano mong presyo na yan, kalaki na yan. Hindi pa kahit 30 pa hindi makukuha. Kaya naman sa iyo, kung kaya mo pa kay Sita, hindi ko bibigay.
37.
Ang hilay suki bakit?
37 ang tawad binibigay ito. 35 ang tawad.
Uy mo lang pare na isang sagat, kalaki pa kalabaw, may kawalan din pare yan.
Ayan o.
Nakakatay pa.
53 ang babawasan. Hindi ka nagabusay. Kaya tumawad na yung kaya, busay ka rin bibay.
53 daw babawasan.
Kaya magsabi na yung kaya, para makabigay kayo. Kasi yung kung alaga mo yan. Timbangan mo lahat.
Pwede sa 40?
40 ang tawad, di boss? Ayan o.
40 eh, pwede.
40 daw ang tawad ni kuya dito.
Ayun na kaya.
Dumalaga.
Kaya 40.
40 ang tawad.
Kaya alam mo ba lang, mga presyo ng kalabaw.
53 ang binibigay. 40 ang tawad ni kuya dito. Maganda naman ang katawan po na mataba siya.
Nakagamit ka ito.
Taba. Ayan.
Ano para na pag napatay ko makina.
Ayan. Ayaw.
Dito kanina pa ako sana kung
Medyo. Ayan. Ayaw ni kuya. Hindi nagkasundo. Yan na, may bupalo si boss na malaki. Opya. Opya, matras na nga. <laughs> Matras nga eh. Doon pala may ano, reverse.
May pag-atras. Magkano yung bupalo mong ito? 58.5. Ito ay 58.5 yung kay boss na binibenta bupalo. Yan. 58.5 ang halaga. Binibenta pa. Madami mga kalabaw sila boss dito. Ito.
Boss the boy.
Kay Boss the Boy.
Yan.
Yan o. Dami.
Piso na lang.
Dami. Yan. Tapos ito si Boss the Boy oh.
Yan.
Ang dami yung kalabaw. Ilang ulo pa itong kalabaw niya?
28 pa kami tira ngayon, 28.
28.
Oo, 28 para.
Tumal pa lang bilyan ano?
Sobrang katumal.
Tumal ang bilyan. 28 pa daw ito lahat ang mga kalabaw nila. Dami hanggang dito po.
28 pa lahat yan. Hindi pa nabibili yan, oh.
Malalaki. Hindi pa nabibili.
Kaya nakatali pa.
Oo. Yan. Tumal ngayon ang bilihan.
Walang bumalak bumili.
Walang bumili. Yan o. Mga galing Bicol ito, ano? Yan, mga pambenta pa ito. Ha?
Galing ang marami dyan ay galing kay Boss Nelson Perlonia.
Kay Belsan. Ayan, mga pambenta pa ito. Marami sila ngayon stock na kalabaw. Medyo tumumal ang bilihan ngayon, ano?
Sobrang katumal. Sobrang binaba.
Yan, oh. Binaba ang presyo. Yan.
Paano lang mo yung kapatid talo eh? Oo, ako yung pabawas para tayo magkaabot. Katalong!
Ah.
Ano, nabili ang boss.
Ay, ito ang tinitirata.
Yan ang binibili.
Ah.
40 daw ang tawad.
40 ang tawad. Magkano ba nanghingi mo sana?
Ang hinihingi kay 48.
48. Ano, sila ko yung tawad.
Ay, natanong ko sa aking asawa ko, bibigay ng 40.
<laughs> 40 daw tawad dito.
Ha?
Kaya sila bossing ang ano, katrato. 40 daw.
Wala na tayo tatay, kaya kung 40 tatay, uy talaga para tayo nakabili tayo, para tatay nakabili tayo ng puno.
Sa puro tayo, magkano sasakit yung tinay?
Pag 40 para tayo nakabili tayo ng kuwan.
Para kayo makabili lang? Ay, puro rin. Wala, kaya yung 45 rin.
Ayan o. 40 daw ang tawad talaga.
Kaya yung 45.
Hinila na ni boss dun layo na.
Nasa mistiso ang kalidad.
Ayan.
Eh, bumili ka diyan. Bumili ka diyan ng kuwan.
45 kayo ba?
Magkano sagad mo?
Kaya
Hindi kasundo. 40 lang daw tawad.
puro mo yan.
Ayan.
Maganda naman ako. Ah, magkano sa kadyo tinay kaya? Paano yun, kaya paano din swerte? Oh. Kaya magkano sa kadyo tinay? Para kayo makabili puro. Aw, ay, di naman yung klase. Bibili kayo ng Tagalog, hindi yung Tagalog dumigwaw. Mistiso, mistiso lang. Ah, okay lang magsagad daw. Aw. Paano hindi natin swerte?
Ayan.
Ah, magkano sa kadyo tinay kaya?
Ayaw. Ay, hindi ako sanada. <laughs> Hindi daw ako sanada. Ayaw.
Alam mo na aray? Aw. Pwede oras sa inyo.
Ayaw. Hindi ko sunada.
Aray.
<laughs> Ayaw nila kuya.
Ring iya.
Yan. Mga mestizo po ito na to.
Misti, sir, misti.
Ah, mga babae.
Aring isang aray, babae, aring lalaki yan.
Ito babae. Ito na may lalaki. Ah, ito ba lalaki? Ah, lalaki nga pala ito. Ito daw isa babae. Magkano pa ang presyo ng mga ganyan?
Mahigit na tigli limang pao.
May kitag 50,000. Ayan. Pareho po siya, babae at lalaki. Yan ang binibenta pa ni Kuya. May kitag 5 po, binibenta pa.
Mahigit na tigli limang po yan.
Madalang pa mamimili ngayon, ano?
Dalang ay, dalang din namimili.
Madalang na. Madalang mamimili. Yan, madalang na mamimili.
Talaga, kakbilihan ko ah.
Bulok kabilihan.
Marami namili, talaga mga purong bupalaw.
Ah, purong bupalo ang inaano nila ngayon.
Pero mga ko, hindi ko kuwan eh.
Ah, puro ang hinahanap pala ngayon. Yan.